Inopen na natin yung ating nabiling neoflam. Ayan, gagamitin na natin. Bakit kaya nakatago ito? Nakalimutan. Ayan. Pag binili, dapat gamitin, hindi itatago. Kaya ngayon, ayan, meron siyang maliit. Ito yung takip niya. Then ito. May kawaling maliit. Ang cute. Ayan, gagamitin na natin. Hindi na natin itatago. Ayan, itatago na natin yung karton para bawas basura. So, ayan. Thank you, papaVal. Binili ito ni papaVal para sa akin. <laughs> Kaya gagamitin na natin to, kuya. Nakatago lang pala.
Ang ganda pala yun eh.
Oo, nakatago lang.
Ngayon niya lang gagawin.
<laughs> May laman pa pala yung box.